Mga kaisan, update ko lang po kayo sa ating kamote. Buhay na po. Maganda na. Yan, nandun po si Nautoy. Buhay na. Update ko rin po kayo sa aking palay mga kainsan. May order po uli sa atin ngayong tanglad. May tao din po tayo isa doon. Nagpapahukay po. Ari naman po ang ating palay mga kainsan. Update ko kayo. Ay gumarbo na po. Di ba't numisan ay dilaw na dilaw? Sinabugan ko po ng tatlong 14, tatlong sako. Yan, makakabawi-bawi naman po. Maganda na po.
Ah, mga kaisan, gandang umaga po. Yan, si Kwento rin po yan sa kabila. Tayo po maghahapay muna ng ano, ng saging. Hapay na pala rin ito yan, ano? Wala. Ano pang tamang hapay mga kainsan? Aba. Paghahapay muna na si Kuya. Ayaw pa ito eh. Are. Are, mga kainsan. Are, ito eh. May ganit po rin merinda. Yan. At nagtatrabaho natin eh. Mas maigi pa namin mga ganito mga kainsan ah. Merindahan saging. Kasi yung mga tinatinapay, ang kaumay na diyan. Dalawa na ho, are. Yan po tamang hapay mga kainsan. Mga ganyan. Kailangan yung para sumuwi po uli. Ano rin ito eh. Tatlo po rin buwig. Tatlo po rin. Ating hinapay. Yan. Merindaan po. Yan oh. Ito mga kaisan oh. Yan. Ando po si Kuya yun, nagtatanim.
Mga kaisan, dito po kami sa bundok po. Ito po yung epekto ng ating in-spray po. Mamamatay na po yan. Tapos po ay patatabasan na po natin ito. Naka-schedule na po ito mga kainsan. 10 tao po. Sina Kuya Pago po. Tsaka yung mga pinsanin ko. Sila na po ang uubra nito. Yan, mas madali po. Ayan, shooter nga pala ang idinali ko dyan mga kainsan. Yan, patay na pati ilalim po. Para ma-update ko lang po kayo. Yan. Mas madali po after, kumbaga pag ipo ay nakaisang linggo pa, sobrang dali na po lalo niyang tabasin. Tigmaok na nga po pala ang ilalim. Pagkakaunti na ang tatabasin. Butas na po ang mga damo ay. Dead ball. Patay na rin po ang spray din sa kabila mga kainsan. Titingnan ko rin po dito yung ano po, anahaw na gagamitin natin doon sa kubo pong ano. Papalitan na natin po yung bubong. 3 taon po ang tagal mga kainsan ng bubong ng anahaw. Or depende. Nahaklit po kasi yun ng bagyo, nahaklit. Ayun, nari po anahaw. Naay. Ito naman po ang i-spray natin bukas po. Yan, ari po, ang puno ng anahaw. Kakawitin lang po ito. Yan, yung taas po. Yung mga pambubong po. Gagawa lang po ako ng daan na ano, pag i-sprayan po natin. I-sprayan po ito ay. Yan, ito. Dito po ang daan. Yan. Ariko, ariko. Naarat pa. Ito oh. Mga tatamnan din po natin ito ng balinghoy naman. Mga kainsan, trivia muna tayo. Ang laki po ng puno ng irok oh. Pagkakalaki. Mga sinaunang daan. Ah, mga pinagkaibutan po ng labuyo. Kaykay na kaykay po ay.
Ito pala hawa ng ilalim ay. Oh. Puro anahaw din po. Oh. Yung pa pala ang anahaw. Kaya naman sa kawayan. Ha mga kaisan. Kabang kawayan naman po ari. Kabaak na ari. Kaya kawayanan. Ah, kaya naman gubain. Ari, trivia po tayo. Ari pong ano, para ko si Kuya Kim ay. Ari pong, ari, ibinububong din po ito. Oh. Mahalaang po ang kilo niyan. Yan, tibay po niyan. Ari po mga kaisan, yung iro. Yan, bunga ng iro. Yung kaong po. Yung bunga niyan, yung ganyang kaong mga kainsan, pag kinuha mo, sobrang kati. Yaan po ay ano mga kainsan, sobrang kati niyan. Di ba't ang mga Hapon po, kwento po ng aking mga lulo. Wala kayo sa lulo ko mga kainsan. Ito totoo po ito. Ay ano mga kainsan, ang ano niyan, kinukuha nila yung bunga. At ang gawa ng mga Pilipino, inaano po, di mga nakatago po sa kuweba dito sa amin ang mga Hapon. Di ba't minsan ang kuweba po ay may mga tubig. Nilalagyan po nila ng kaong. Tinataga-taga nila yung kaong at yung pong kaong na iyon ay sobrang kati. Yun, nalabas po ang mga Hapon sa lungga. Yun ang kwento nila. Na sobrang kati po niyan ay. Sa mga nanggagawa po ng taing. Ito mga kainsan. Taing. Ito. Banban. Ang dami po din eh. Yan po i-sprayin ko na rin lahat. I-sprayin po natin ito lahat. At gawa ng hahawanin na po yan. Kukuhanin na po natin ito mga mahihinog na. Titiranin po ito ng ano, ng mga uwak. Dadalihin. Aba, pagkakadaming uwak ngayon. Mahirap din po ang buhay ay. Talagang wala din makakain yung mga ibang uwak. Pero ang dami naman pong palakang nasirit. Kinakain din po nila yan.
Pinakamaliit na papaya. May laman kaya to? Parang mangga eh. Ah, mga kaisan, ari po. Hinog na po aring papaya. Bah, nakarami naman po. Alam mo po eh, ito po ang itinitira ko. Tapos po ay mga bilog, pambenta po ang bilog. Pambenta pong hilaw. Pampalengke po ba? Na rin, nahinugan po. Ito po, pambenta ko po ito. Yung ganitong bilog, pero nahihinugan po eh. Pwede na po ito.